Okay mga kasabay, magandang araw po sa inyong lahat dyan, no, mga kasabay. At nandito muli tayo, may mimingwit. Araw po kasi ngayon ng linggo, no, mga kasabay, maaga tayo. Alas 8 ang oras natin ngayon mga kasabay. Marami rang namimingwit. Kanina pa yung umaga, iba. So karating lang natin ng mga kasabay. Dito tayo pipisto sa dati natin mga pwisto. Dito na tayo kasi nasasanay na sa pwisto na ito mga kasabay. At saka nakakahuli din kasi tayo ng marami. At bukod dun sa marami mga kasabay, malalaki kasi mahuli natin dito, puro good size. Hindi tayo manghihinayang sa oras mga kasabay pagka nakahuli tayo ng isda at sa ating mga pagod. Bawi mga kasabay. So dito tayo pipisto mga kasabay. Lipat-lipat lang tayo sa mga ibang parte doon. Kaya dito. Okay mga kasabay. Okay mga kasabay, oh, huli. So, huli agad. Huli tayo. Laki. Unang isda natin, oh. Laki mga kasabay, good size. Ito ang isda natin na huli ngayon. Umaga. Huli ka. Yan. Mayroon na tayong tatali. Tatali na natin ito dito. Oh, sinagat na oh. Bastos. Yan ang huli.
Uy. Grabe, ang liit. Sobrang liit mga kasabay, oh. Huli. <laughs> I-release natin. <laughs> Grabe. Ito mga kasabay, oh, huli. Yan. Pangalawang isda natin mga kasabay. Madalang. Eh, hindi natin mababara ng video. So anong pagkagat na lang, saka na natin makuha ng video. Guys, <laughs> natagtagan na. Kaya yun oh, good size. Pangalawang isda natin sa araw na ito mga kasabay. Ito, nakababad na yung huli natin. Eh, nakatali na talaga para hindi na talaga makakawala na mga kasabay. Baka mangyayari naman ng nakaraan. Sayang maulit. Kaya kailangan natin maisipin ng maayos. Yan. Okay. Hindi na yan makakawala. Yan. Yan mga kasabay. Nakahuli na naman tayo ulit. Ayan o, pumipiglas. Good size. Malaki na. Oh. Yung isda natin. Ay. Malaki. Hindi natin mahawakan ng maayos. Kaya isipin natin sa lagayan kaagad. Ang hirap tanggalin ng taga kasi napakatigas. Yun, tanggal agay. Tinamaan na naman yung kamay ko sa tinik. Ayan. Tatlong isda. Mga kasabay. Ang cellphone, kamera natin medyo hindi ko na i-charge na naman. Na-charge ko ng saglit pero hindi pa na puno talaga ng gusto. Kaya mayroon siyang ilang bar na lang is 4 na bar. Oh, you know. Dalawa na lang. Kanina 4 pa yan eh. Okay.
Oy, yung sabi, laki. Sana makuha natin to. Yan natin. Eh, naku, nakawala. Sayang. Ang layo ng ano natin. Ang pisnit. Ang pisnit natin. Sayang. Ayun mga sabay, kunin natin ang pisnit. Makakadala naman. Sayang. Makakaano eh. Panghinayang mga sabay eh. Ang laki noon eh. Oh, dalhin natin siguro. Nasaan na? Binitawan. Oh, huli. Ay. Yun oh. Malaki din. Kaya lang maliit ng sima. Ayun, huli. Sayang mga sabay. Kung napuruhan lang din, maakyat natin. Kasi natin na ano eh. Oh, no, natanggal na. Oh, tignan mo oh. Sabay oh. Hindi na siya na. Oh. Hindi ko na kinala sa bingwit eh. Kusa na lang natanggal. Balik tayo ulit doon. Huli na tayo ulit mga sabay. Nakarami na tayo ng huli. Nakailang piraso na din tayo. Tayo pa lang ang nakarami. So iba wala pa. Matumal doon sa pinagpwestuhan nila. Ay, tumagos yung taga. Ay. Ano.
Wala lang yung malaki. Isa eh. Bale. Kakachamba rin tayo ulit. Okay, balik. Ito lang ang gagawin natin. Paano danod. Paglubog, isda na yan. Uy, marami isa. Huli na yata yun. Ito, sabay. Huli na. Huli na, huli na, huli na. Huli na, huli na. Yun, huli. Natak na eh. Huli. Huli. Good size na. Eh. Lagay natin sa lagayan na. Yun, balik tayo. Ito rin, baka hilahin na yung isang taga natin. Yan. Ano to, wala. Ito pa. Ito pa. Huli. <laughs> Payong. Oh, ito pa. Sandali, sandali. Sandali, sandali. Ito pa, mga sabay. Sur, wala. <laughs> Lang. Isa-isa, isa-isa. Hindi kaya ng kalaban. Mahina-hina kalaban. Isa-isa lang.
Isa-isa lang, isa-isa. Hindi lang kalaban. Ito muna ating painan. Oop. Nahulog, nahulog. Ano pain? Ito. Dami na tayong huli mga sabay. Kaya maaga pa yung oras. Nasa alas 8:30 pa siguro ito. O alas 9. Medyo maano pa eh. Ano pa yung araw. Mababa pa yung araw. Kinagat na ito, kaya lang hindi na naagapan mga sabay kasi nag-anday sa isang ano bingwit. Nag-aabala tayo dahil sa may kumagat eh. May nahuli. Kaya yun. Medyo hindi naagapan. Ayan, nakawala. Nakabitaw. Bye tayo ulit. Mababa yung araw pero napakainit ang ano. Napakainit yung putok ng araw. Tayo. Ah, ang init mga sabay. Yeah. Init. Sunod-sunod ang kagat dito mga sabay. Ah. Medyo nandito sila nakatira. Dito sila naipon sa ilalim. Yan. Mga sabay, may kumakagat. Oh, ito. Oo, isda. Okay. Ah. Yung mga sabay, oh. Yep. Ang lalim ng paglalagyan natin ng isda. Kasi nababad natin sa tubig. Baka maaga pa tayo makakauwi nito, no, mga sabay, kasi nakahuli na tayo ng marami. Diyan pa yung pain. Babad natin ulit. Tingnan natin isang bingwit natin. Oh, isda. Uy, ay, nakawala. Sayang. May laman na pala yun, sabay, hindi natin nalaman.
Maganda yung palo niya eh. Ganda yung kagat niya. Ganda yung pagkabingwit, hindi siya makakawala. Aray ko. Ay. Sakit sa kamot. Kay kumot-kumot. <laughs> Ayo. Oh, ayun mga kasabay, yung huli natin oh. Pakita ko sa inyo yung huli natin. Nagtalo na na. Oh, ito. Ano lang. Wala yung pain. Meron pa. Dating pa yan. Mabit pala yan. Mga kasabay oh. Oh. Grabe. Puro malaki. Lubat na tayo. Ito mamaya, ano na lang tayo mamaya. Pakita ko lang sa mamaya yung mga nahuhuli. Kasi palubat na tayo mga kasabay. Okay. Okay, mga kasabay, nakadali tayong malaki. Ayan, laki. Hindi ko na nakuha ng actual pag video. Pero ang laki niya mga kasabay. As in, kulang-kulang isang kilo na. Ayos. Ito yung hinihintay natin na makahuli. At alam ko mayroon pa tong mga kasamahan dyan. Laki ng bunganga. <laughs> Dali din siya. Hindi din siya nakaligtas. Hindi rin siya nakaligtas sa atin. Ilipat na natin dito sa ating lagayan. Diyan, diyan ka na. Ito mayroon na yata to. Ano na eh. Wala pa.
Op. Ah, di na yan, di na yan tatalon, mahihina na yan dyan. Diyan na lang yan. Okay, mga kasabay. Kita na natin.